Anong Kekkei Genkai ang kinuha ni Naruto sa mga Tailed Beast? Ito ay ating e-breakdown. Si Naruto ay hindi lamang nakakuha ng malaking chakra, siya din ay nakakuha ng espesyal na abilidad. Una, siya ay nakakuha ng Lava Release na mula kay Son Goku, ikalawa ang Magnet Release na mula kay Shukaku, ikatlo ay Boil Release mula kay Kokuo. Ang mga ito ay tunay na Kekkei Genkai, at nakita natin ang mga itong ginamit ni Naruto sa panahon ng kanyang Super Tailed Beast Rasen Shuriken, pero hindi lamang ito, binigyan siya ni Matatabi ng kulay asul na apoy, ang chakra ni Asobo ang nagbigay daan sa kanya para gumawa ng Water Release Rasen Shuriken. At marahil siya ay gumamit ng Coral Technique katulad ni Yagura, binigyan din siya ni Saiken ng parang Bubble Ninjutsu. Ang kapangyarihan ni Chomei ay hindi malinaw pero ito ay nakalink sa kaliskis, powder at paglipad. Binigyan din siya ni Gyuki ng Ink Style Jutsu katulad ni Killer Bee, at syempre binigyan siya ni Kurama ng Healing, Chakra Sensing, at makapangyarihang Chakra Mode. Si Naruto ay hindi lamang Nine-Tailed Jinchuriki, siya ang ultimate fusion ng bawat tailed beast.